Sa pagtutok at pagbabantay sa bawat hakbang ng 2025 midterm elections. Buong puwersa ng Brigada News Team mula Luzon, Visayas hanggang Mindanao. Kami handang maghatid ng impormasyon, balita at updates mula sa pagbobotohan hanggang sa bilangan. Tayo'y nakaantabay. Maririnig ang mga tunay na kwento, mga pangyayaring detalyado. The Mandate 2025, The Brigada Midterm Election Special Coverage. Dahil sa bawat halalan, ang inyong boses ay may kapangyarihan.
Live mula dito sa Maynila.
FM Cebu.
Sa General Santos City.
Sa Lebak, Sultan Kudarat.
Cotabato City.
Trento, Agusan del Sur.
The Music and News
The Mandate 2025, The Brigada Midterm Election Special Coverage. Magsisimula na ang ating paglalakbay tungo sa mas makulay na kinabukasan. Abangan! Brigada in the heart of changing lives.
Makabagong tunay na radyo. Tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Musika at balita. Brigada News FM.
Sa patuloy naming pagbibigay ng serbisyong may kabuluhan at kahulugan, inspirasyon namin ang inyong mga pagsusumikap at mga pangarap. Isinasa puso namin ang bawat gawain. Isinasadiwa namin ang bawat layunin. Dahil para sa inyo, busilak ang aming mithiin. Kasama ninyo ang Brigada sa isang paglalakbay tungo sa tunay na pagbabago ng sambayanan at sa pag-angat ng bawat pamilyang Pilipino. Brigada in the heart of changing lives. Brigada News FM, the Music and News Authority.
One time, the new Filipino time, alas 7 ng umaga.
This time check is brought to you by Power Cells Herbal Capsule. Tuldok ka ng sakit dahil ikaw ang sandigan.
Siksik sa mga bagong balita, rinig sa buong bansa. Buong bansa. Narito na ang Brigada Balita Nationwide sa umaga. At ngayon, narito ang inyong mga tagapagbalita.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. Tuldok ka ng sakit dahil ikaw ang sandigan.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita. Headlines. Brigada Balita Nationwide.
Sa Brigada Balita Nationwide ngayong umaga.
Brigada Balita Nationwide.
Ika-39 na anibersaryo ng EDSA People Power Revolution, ginugunita ngayong araw.
60% ng mga balota naman ang gagamitin para sa eleksyon na imprenta na raw ayon sa COMELEC.
Tatlong mga kasunduan sa pagitan po ng Pilipinas at Palau nalagdaan kahapon.
Pag-convene ng Kongreso upang masimula ng impeachment trial laban kay VP Sara, inihalintulad sa pag-aproba sa martial law.
Itong si Senate President Escudero may payo naman sa mga kongresistang tatayong prosecutor sa paglilitis laban kay VP Sara.
At lamok na may dalang dengue, posibleng nagkaroon na raw ng pagbabago sa biting patterns. Ang publiko muli namang pinagdodoble ingat.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide.
Buong puso, kasama ang buong pwersa ng Brigada News FM Philippines. In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kasama ang lakas ng Thrive Max Plus Herbal Capsule at resistensya ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ang Brigada Balita Nationwide sa umaga.
Balita Nationwide. Brigada Balita.
Magandang umaga Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao at sa buong mundo. Mula sa 105.1 Brigada News FM Manila. Ito ang Brigada Balita Nationwide sa umaga.
Brigada Balita sa umaga.
Araw po ng Martes, mga kabrigada, February 25, 2025. Kami po ang inyong mga lingkod. Ako po si Brigada Glenn Parungao.
At Brigada Gab Dalisay.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita sa umaga.
Mga kabrigada, ginugunita ngayong araw ang ika-39 na anibersaryo ng EDSA People Power Revolution. Dahil po dito, inaasahan ng ilang mga kilos protesta sa kahabaan ng EDSA bilang pag-alala sa isa ho sa makasaysayang pangyayari sa ating bansa. May ilang mga estudyante at mga paaralan na rin ang nagsagawa ho ng candle lighting activities kahapon bilang pakikiisa sa paggunita ng anibersaryo. Kung maaalala mga kabrigada, noong February 25, 1986, nag-aklas ang mga Pilipino para ho putulin ang ilang dekadang diktadurya ni dating Pangulong Ferdinand Marcos Sr. sa bansa.
Brigada Balita.
8,500 na pulis naman ipakakalat ho ng NCRPO sa paggunita ng anibersaryo ng EDSA ngayong araw. Brigada Kath Austria, e Brigada Bo.
Brigada Live Report.
Aabot sa 8,516 na mga pulis ang ipakakalat ng National Capital Region Police Office sa paggunita ng anibersaryo ng EDSA People Power ngayong araw. Ayon kay NCRPO spokesperson Police Major Hazel Asilo, ang mga ito ay ide-deploy sa EDSA People Power Monument at sa EDSA Shrine. Ang mga pulis na manggagaling sa NCRPO ay binubuo ng Regional Mobile Force Battalion at limang Police District Offices na sakop nito. Samantala, inihayag ng grupong Bagong Alyansang Makabayan na magsasagawa ito ng programa kasamang iba pang grupo at political forces malapit sa People Power Monument. Layunin nilang ipanawagan ang pagpapatuloy ng impeachment conviction kay Vice President Sara Duterte at pagkaisahin ang oposisyon laban sa umano'y lumalalang kahirapan, korupsyon at kawalan ng pananagutan sa ilalim ng Administrasyong Marcos. In the heart of changing lives, ito si Brigada Kath Austria ng 105.1 Brigada News sa Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
The Mandate. The Mandate 2025 Midterm Election.
Samantala mga kabrigada, 60% ng mga balota na gagamitin para ho sa halalan na imprenta na ng COMELEC. Brigada Jigo Custodio, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Natapos na ng Commission on Elections ang 60% ng mga balota na gagamitin para sa 2025 midterm elections. Ayon kay COMELEC Chairman George Erwin Garcia, katumbas ito ng nasa 44 hanggang 45 milyong mga balota.
Sa bilis ng pag-iimprenta, posibleng matapos ang 72 milyong mga balota sa March 20. Inaasahan naman na sa April 14 ay matatapos na ang manual at automated verification ng mga balota. Sa ngayon, pinaplano na ng COMELEC na ituloy-tuloy na ang packing para mas mapaaga ang shipping, hindi lang ng mga balota kundi ang iba pang election paraphernalia. Sa usapin naman kung bukas ang COMELEC na buksan muli ang aplikasyon para sa BARMM parliamentary elections, sinabi ni Garcia na bubuksan lamang nila ang aplikasyon sa mga apektado ng reapportionment.
Doon sa nakalagay sa batas na pinirmahan ng ating Pangulo, ang nakalagay po ay hindi na bubuksan yung filing ng Certificates of Candidacy. Pero may nakalagay din doon, however provided, na binibigyan din ng authority ang COMELEC na maggawa ng guidelines kasi nga po gusto nating alamin kung sakasakaling maipapasa yung distribution, reapportionment ng pito ng Sulu, ano ba mga lugar ang maapektuhan? So the most siguro, hindi ko pa, ayaw ko i-preempt, pero siguro para lang po alam ng mga kababayan natin sa Bangsamoro, the most siguro na mag-o-open kami ng filing ng candidacy ay doon sa mga lugar na maapektuhan lang ng reapportionment. Kasi ang dating doon, bakit ka naman mag-o-open para sa iba kung hindi naman sila apektado? Eh hindi po ba nakalagay mismo sa batas din na ito ay continuation ng national and local election? So technically, kung sino na yung mga pangalan na naandyan, dapat naandyan na rin.
In the heart of changing lives, ito si Brigada Jigo Custodio ng 105.1 Brigada News of Manila, The Music and News Authority.
The Mandate 2025 Midterm Election Update.
Binuo na nga ho itong Task Force Respeto ng Commission on Elections sa nakatakdang tumutok sa mga magsasagawa ng survey ngayong panahon ng halalan. Yan po'y para maiwasan na raw ho na magamit ang survey para mapabora ng kandidato at mapanatili ang integrity at transparency ngayong eleksyon. Nakatakda rin ho magpatupad ng guidelines pati na rin ang regulasyon kaugnay nga ho ng mga survey ng iba't ibang organisasyon. Alinsunod po yan sa COMELEC Resolution kung saan nakasaad na tanging mga pre-registered entities lamang ang authorized na magsagawa at maglabas ng resulta ng mga election survey.
Brigada Balita Nationwide.
Sa ibang balita tayo mga kabrigada, tatlong kasunduan sa pagitan ho ng Pilipinas at ng Palau nalagdaan kahapon. Brigada Maricar Sargan, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Nilagdaan ng Pilipinas at Palau ang tatlong kasunduan kasunod ng official visit ni Palau President Surangel Whipps Jr. sa bansa. Kabilang dito ang isang Memorandum of Understanding para sa policy consultation upang palakasin ang ugnayan ng foreign ministries ng dalawang bansa sa bilateral at regional cooperation at iba pang international issues.
Isa pang MOU ang nilagdaan para sa cooperation sa fishery sector na naglalayong isulong ang sustainable development sa pamamagitan ng conservation, fishing ventures, joint research activities at paglaban sa illegal fishing. Pinirmahan din ang isang diplomatic note para sa study visit ng mga opisyal ng Palau at kanilang stakeholders sa agriculture at fisheries facilities ng Pilipinas upang matuto mula sa best practices sa naturang sektor. Sinabi ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na ipagpapatuloy ng dalawang bansa ang consultations at cooperation habang papalapit ang ika-30 anibersaryo ng diplomatic relations ng Pilipinas at Palau sa taong 2027.
I look forward to advancing initiatives with Palau that will help achieve a sustainable, resilient, and inclusive future for our region.
In the heart of changing lives, ito si Brigada Maricar Sargan ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
One time, the new Filipino time, kabrigada, alas 7:10 ng umaga.
Mommy, Daddy, Nay, Tay, One Tahanan Party List para sa aming kinabukasan. 118! 118! 118!
Paid for by Attorney Nathan Oducado, Brigada Complex, San Isidro, General Santos City.
Brigada Balita Nationwide.
Ang pag-convene ng Kongreso para masimulan na ho yung impeachment trial laban kay Vice President Sara Duterte abay inihalintulad daw sa pag-approve sa martial law. Brigada Haji Camino, i-brigada mo!
Brigada Live Report.
Hindi na raw dapat idamay si Pangulong Bongbong Marcos sa impeachment ni Vice President Sara Duterte. Ito ang paniniwala ng ilang kongresista matapos ipanawagan na magpatawag na si Marcos ng special session upang masimulan na ang impeachment trial. Sabi ni Lanao del Sur Representative Zia Alonto Adiong, mandato naman ito ng Kongreso alinsunod sa konstitusyon kaya hindi na kailangan ang direktang partisipasyon ng Pangulo. Wala rin anya itong kaibahan sa deklarasyon ng martial law na kailangang aprubahan ng Kongreso sa pamamagitan ng pag-convene.
Unique of its own. Dahil hindi naman ito legislative na trabaho, ito ay something else. Ito ay paglilitis sa isang nasasakdal, in this case, the Vice President of the Republic. And number two, meron naman sa Constitution that once the President declares martial law, it does not need for President to actually convince the Congress into a special session. The Congress can actually convene itself directly special session para pag-usapan, halimbawa, yung martial law. I don't see why this cannot be applied the same with the impeachment court since it is sui generis, it is not really connected with the legislative function of the Congress. So
Maaari rin umanong mahaluan ng politika ang impeachment kapag nakialam si Pangulong Marcos.
We should not be using anything or anyone or any organization to Influence the senator judges on how they would approach and appreciate the merits of the impeachment cases that would be filed. The more that we should disallow the president to involve directly kasi kailangan ho natin, baka sabihin naman ng mga critic na yan, kritiko ng ating pamahalaan, na pag ang presidente ang mag-request ng special session, baka sabihin nila it would translate into influencing the senator judges at baka sabihin naman nila ito'y political move. So,
Para kay House Deputy Majority Leader Paolo Ortega V, nasa Senado na ang bola kung sisimulan na ang paglilitis laban kay Duterte. Gayunman, hindi na umano maaaring hintayin ang 20th Congress na magbubukas sa Hulyo dahil mismong mga Pilipino na ang nananawagan na umpisahan na ang impeachment trial. Dagdag pa ni Manila Representative Ernix Dionisio, wala na dapat ibang interpretasyon sa isinasaad ng saligang batas, partikular ang salitang forthwith na kung susundin ang sentido komon ay nangangahulugang agad-agad. In the heart of changing lives, ito si Brigada Hajji Kaamiño ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Ito namang si Senate President Escudero may payo sa mga kongresistang tatayong prosecutor sa paglilitis laban kay VP Sara. Brigada Ann Cortez, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Pinayuhan ni Senate President Chiz Escudero ang mga tatayong prosecutor sa impeachment trial laban kay Vice President Sara Duterte. Nasimulan na ang pag-aaral tungkol dito imbes na sila ay madaliin. Kamakailan matapos ngang tanggapin ng Senado ang articles of impeachment mula sa Kamara ay pinangalanan na ang 11 kongresista na siyang tatayo bilang prosecutor. Ayon kay Escudero, maliban din sa pag-aaral ng kaso ay mainam din kung aasikasuhin na ng mga ito ang pagkalap ng ebidensya upang maiwasan ang anumang delay sa panahon na sila ay magsimula. Umaasa naman ang senador na sa panahon na simulan nila ang paglilitis ay hindi na hihingi ang mga prosecutor ng palugit na oras dahil mahaba na naging break para makapaghanda para rito. Maalala, ayon kay Escudero, pagkatapos na ng State of the Nation Address nila, masisimulan ang pagdinig habang sa Hunyo naman nila target na ayusin ang rules tungkol dito. In the heart of changing lives, ito si Brigada Ann Cortez ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Yung mga lamok daw na may dalang dengue may posibleng nagkaroon na raw ng pagbabago sa biting patterns. Ano kaya yan? Brigada Sheila Matibag, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Hinimok ng Department of Health o DOH ang publiko na maging mapagmatsyag sa lahat ng oras laban sa dengue. Posible umano kasing dahil sa climate change ay nagbago o nagbabago ang biting patterns ng uri ng lamok na may dala ng naturang sakit. Ang paalalang ito ay kasabay ng paglulunsad ng alas 4 kontra Mosquito Campaign kahapon na target hikayatin ang pagkakaroon ng community cleanup efforts mula alas 4 ng hapon upang sirain at linisin ang mga lugar na pinangingitlugan ng lamok. Paliwanag ni DOH spokesperson Assistant Secretary Albert Domingo, ang mga Aedes aegypti mosquitoes o yung klase ng lamok na may dalang dengue ay kadalasang kumakagat mula alas 6 ng umaga hanggang alas 9 ng umaga at alas 3 ng hapon hanggang alas 6 ng gabi. Ang pattern na ito maaari raw nagbago na dahil sa climate change. Dahil dito, sinabi ni Domingo na mainam na mag-ingat anumang oras at gawin ang self-protection measure. In the heart of changing lives, ito si Brigada Sheila Matibag ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Nagbigay naman ng suporta si Senador Bong Go sa mga barangay leader sa Liga ng mga Barangay, Negros Occidental Chapter Provincial Congress. Sa kanyang talumpati, binigyan diin niya kung gaano kahalaga ang ginagampanan tungkulin ng mga barangay officials dahil sila ang unang takbuhan ng mga kababayan natin sa oras ng problema o sakuna. Dahil dito, tiniyak ni Go na ipagpapatuloy niya ang pagsusulong ng mga panukalang batas at programa na mas makapagbibigay sa kanila ng suporta at tulong na mas maging epektibo ang paghahatid nila ng serbisyo sa mga komunidad.
Brigada Balita Nationwide.
Ipinag-utos naman ni Transportation Secretary Vince Dizon sa kanyang mga nakaupong undersecretaries, assistant secretaries at directors ng kagawaran na mag-submit na ng courtesy resignation. Ito raw ho'y upang mabigyan ang bagong kalihim ng malayang pagkakataon na magpatupad ng kanyang mandato. Lahat naman ng opisyal ay mananatili po sa kanilang tungkulin hanggang sa mabigyan pa ng aksyon ng kanilang pagbibitiw sa pwesto.
Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita.
Sa ating health news, kabrigada, ang pagtulog ay hindi lamang basta pahinga dahil yan po'y mahalagang bahagi ng ating kalusugan. Ang sapat ho na oras sa pagtulog ay nagbibigay ng maraming benefits, kagaya na po dyan yung pagpapalakas ng immune system hanggang sa pagpapabuti ng ating physical and mental health. Kaya po alagaan ng ating sarili at matulog tayo ng tama. Paalala ho yan mula sa Standout ES4 Multivitamin Capsule. Simulan to pa rin ang mga pangarap ng inyong mga anak. And starting now with Standout ES4 Multivitamin Capsule.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide.
Balita. Makabayaning pagtutulungan.
Mga kabrigada, sabi po ng karamihan, ang mga anak ang mag-aalaga sa mga magulang kung darating ang panahon na hirap na ho silang bumangon dahil sa edad. Pero paano kung ang anak ay meron din pong karamdamang iniinda? Yan po ang pagsubok na hinaharap ng mag-inang si Nanay Imelda at ang anak nito na si Armando Jr. na meron pong hydrocephalus. Hindi ho naging madali ang sitwasyon nila dahil parehas po silang may karamdaman. Si Nanay Imelda po ay 20 taon nang hindi nakalalakad, habang anak naman ay isang taon nang hirap na din sa kanyang paglalakad. Maliban ho kay Armando, may iba pang mga anak si Nanay Imelda na lumuwas ng Maynila upang maghanap buhay at sila po ay suportahan. Dahil po sa ilang mga Good Samaritans, nalaman po ng Brigada News FM GenSan at ng One Tahanan ng sitwasyon ng mag-ina at tinulungan po sila na pilit pong lumalaban sa hamon ng buhay sa likod po ng hirap at sakripisyo. Nagpapasalamat po si Nanay Imelda sa natanggap nitong tulong kagaya ho ng mga groceries at mga kagamitan sa bahay at pati na rin bigas.
Roman, nagsulti man nga magduaw daw mo diri. Busa nagpasalamat gid kog daghan kay nag-adto daw mo karon diri.
Balita. Makabayaning pagtutulungan.
Mga kabrigada, kami po sa Brigada News FM ay taus-pusong nagpapasalamat sa patuloy niyong suporta para tayo po ay makatulong. Kasama po ang One Tahanan. Mula po sa Brigada News FM, maraming salamat, Ka-Brigada!
Balita. Makabayaning pagtutulungan.
Brigada Balita Nationwide. Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Ang galaw nyo man ay mabilisan sa mga bagong balita, hindi ka mapag-iiwanan. Hindi ka mapag-iiwanan. Brigada Balita Nationwide. Nationwide sa umaga. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita.
At mga kabrigada, inyo na pong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa umaga.
Mga trending na balitang kinalap ng Brigada News FM Philippines, katuwang ang Ibuprofen Plus Paracetamol Fast Relax at Standout ES4 Multivitamin Capsule.
Brigada Balita sa umaga.
In the heart of changing lives, kami po ang inyong mga naging lingkod. Ako po si Brigada Glenn Parungao.
At Brigada Gab Dalisay.
Maraming salamat sa inyo pong pakikinig. At mula rito sa 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Inyong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa umaga mula dito sa Brigada News FM Manila. Brigada Balita Nationwide sa umaga. Hatid ng Power Cells Herbal Capsule at Drive Max Dietary Supplement Capsule.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. Tuldukan ang sakit dahil ikaw ang sandigan.
Ito ang makabagong tunay na radyo. Makabagong tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Balita. Brigada News FM. The Music and News Authority.
Brigada in the heart of changing lives.